Okay, hello guys. Magandang gabi sa inyo. Ngayon, for tonight's video ay ipapakita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng kape. Paano nga ba talaga gumawa ng kape? Number 1. Kunin natin ang black coffee. Black coffee. Yan. Pilang ha. Pait eh. Yan. Pangalawa, asukal. Asukal, di ba? Ang asukal, matamis yan. Ayan, tama. Yan. Halos saktong tamis lang. Okay. Yan. Ang pangatlo ay kape. Okay? Kape. Ay, meron na palang kape. Ang gagawin natin. Oh. Ano na lang guys, oh. Tapos halo-halo na lang natin yan. Tapos, lagyan natin ng tubig yan. Wala nga. Maano eh. Lamig. Hindi natin mabuksan guys eh.
A few moments later.
Yan. Ibubuhos natin ang kape. Dito. Then, haluin natin para masarap. Takpan natin ng thermos para hindi uminit. Haluin natin ang tama. Teka lang guys ha. Ayusin ko lang. Okay guys ha. Ito ang tamang pagtimpla ng kape. Yan. Ngayon, natin guys, haluin natin.
Okay. Para kumalat yung tamis at saka yung kape sa loob. Okay guys, hanggang doon na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Paalam!